I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Mga idol, dito sa may likod bahay, titingnan natin yung tinatanim ni Christian na sili, tinataniman. May papaya ako dun. Tapos itong tanim kong papaya dito ay lalaki. Dahil namulaklak, lalaki. Pero yung katabi niya, babae ito eh. Ito may mga bunga na siya. Tapos tingnan natin itong bagong taniman sa likod bahay namin. Si Christian yung pinaka nagtatanim. Yung naalala niyo yung vlog ko dati, siya yung nakahuli ng tikling. Ang tinatanim niya ay siling. Siling ano ito, Christian? Siling tingala? Ano yun? Yan, ang dami yung plat. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Ilang plat yan? Torse.
Sigang.
Siling pansigang. Dito sa apat, siling tingala. Astiga. Ilan ang laman ng isang tray na yan?
One
one hundred twenty-eight piraso. Maganda at mahaba na ano. Ano?
hundred and three.
Nilagyan mo ng ipot yung mga yon, yung mga butas na yon.
Oh, meron na.
Oh, galing. Tama, tama nga naman. Ano, mga ilang buwan yan bago mamunga? Mga lima. Tagal masyado. Yan, daming sili niyan. Ito mga idol, oh, hanggang dito sa gilid. Tapos yung tabi ay nilagyan ng mga halaman-halaman lang sa paligid. So gagawin itong swimming pool. Gagawin na nung uh, parang mini resort lang. Mga pagkaani. <laughs> Nalagyan ito ng mga cottages, mga kubo-kubo, tapos lagyan ng swimming pool. Ayos na. Ay, nalaglag yung isa, oh, pare, oh. Ay, dito pala yun.
Wala yung wala sir yan.
Hmm.
Kalsada niyan, hindi magkatapat yan. Magkatapat kasi ano. Ang silang sa pagtubo ang
Ay, oo. Kumbaga sana ay tagiliran, ano. Ayun, magaling.
ginawa ulit para na-triangle.
Para medyo may pa pahilis ang dali, ano.
Pag tinapat mo yan,
Ilang tray ang kinuha mo? Tatlo. Kompleto yan. Hanggang doon sa dulo.
siguro hindi Bata naman yung
Hmm.
Yung sila umabot.
Kung saan lang umabot ano. Yung mga idol, yung katabi naman dito ay La Veranda Resort. Kumbaga resort dito sa kapitbahay namin. Ba't naggawa ka ng parang swimming pool dun? Dun, sa dulo.
Wala, ini yung kinuha ko ng putik.
Wala, tubog.
Kinuha ko ng putik yan.
Ah, nilagay pa dito ni Christian ng kalsada.
Ay, pinakaano lang yan.
Ito naman yung likod namin. Abay, may papaya, may bunga na rin yata yung papaya ko dito.
Oo, meron na. Palang yan dyan.
Ay, oo nga oh. Yari na panlaga ito mga isang araw. Ah, pahaba siya oh. Kinis. Tapos may saging pa ako dito. Tsaka mga laing, itatamad naman ang maggulay. Ito pala yan. Dito sa likod na ani na. Sa gilid pala. Sa gilid namin naman ito. Na ani na. Ito ang likod. Wala akong magawa. Hindi magtanim-tanim. Nang eh, pinapatanim din kay Christian para ito magaling magtatanim ito eh. Kakalakal ng tubog ng kalabaw doon. O, pare, wala kang hito dito. Sa, sa tubig ng ito. Ay, so hindi papasok ito dito ano. Yung tubig dito hindi papasok din eh. Very good. Ang galing ito. Si Christian ang gumawa nitong mga plat na ito eh. Pinapasok pa ng aso. Pare, kala ko lalagyan mo ng gate yun.
Lalagyan na, lagi tatay yan.
Oo nga.
Dumutang, dumutang tayo din.
Pero lusot pa rin yung asong yun. Ang kulit ng asong yun. Pati sa amin napasok.
Dumadaan kasi, dumadaan dun eh. Sulok dun. Narangan ko na.
Pati sa amin inapasok. Ay, pare, anong lalagyan natin dito? Sa bakanteng ito. Wala na, no?
Wala muna yun. May tubig pa yun.
Mababa, ano?
Baba. Ito eh, puro tambak.
Lagay mo kay plasdaan.
Tambak na ba to? Pwede dyan. <laughs> Bukas, bukas.
Bukain, ano, plasdaan. Panahonin ng kulasisi doon na. Ah, iba na yun ah. Hindi yung akin ah. Yun oh, yun oh, yun oh, nalipad oh. Oh, yan oh. Taas ah.
Eh, meron din yun, yun, yun.
Yun oh, galing oh. Yun.
Puro na.
Ayun, dalawa na. Ang galing mo muna pa, oh, ayun pa oh.
Dami nga dyan.
Ba't pa naglalagay ka naman doon, walang napunta no? Baka hindi nahunin sa iyo.
Dito na ano, magbuhat ng masama ng
Oo, ayun oh, huning-huni. Pag... Kaya pala huning-huni sa akin kanina. kanina. Idol, yung kulasisi ko ay dinadaraw ng mga iba. Pag nakaghuni siya, ang dami nagpupunta na yun. Nandito lang sa paligid oh. Hindi ko naman maipwesto sa ano, dapuan gawang wala naman akong patda. Mga minsan siguro magmanguha si Christian ng dakta.
Ayan.
Okay lang tayo mga ka-idol.
Yung mga ka-idol, ano, yung aking magtatanim, oh, si Boy Christian.
Nga po.
Isang tali pa. Bukas ulit, pahinga. Yan, pagkatapos niya may plangketa yan, babao naman niya. Para madali. Siling pangsigang. Lagyan na rin na ng pataba yung chicken manure o yung ipot.
Pataba.
Oh, kunin mo yung kulasisi, nandun oh, parang yan yung maganda eh. Ayun oh. Ano?
Yan o.
Naghahabulan dun eh.
Tawid-tawid nga lang diyan.
Yung mga idol, update na lang pag lamungan na itong tinanim namin siling tingala at siling panigang. Uh, medyo nalulubat ng aking cellphone. Hindi na i-charge naman, na-charge. Okay. Tayo babalik na sa ating bahay. At ako ay nag-ayos mga ano, katatapos ng maglaba. Maraming salamat ulit sa panonood mga sniper. Sa mga bago pa lang, don't forget to like, comment, subscribe, and hit the bell icon para updated kayo sa mga bago nating video. Yung ating motor, sira-sira na yung panaklob. Para mamaya ay kabitan natin ng bago, bibili tayong bago. Ito, meron pa rin dito mga papaya namumunga na rin mga ka-sniper. Sige. Bye-bye.